Yo, karon mga idol, kuyo ginapod mi karon mga idol kay mamet ning sudan. So barbecue na pud atong tirada karon mga idol. So syempre kuy kuy gyapon ako akong ano, utol. Oh, gusto ko macho kayo eh. Hmm?
So, asa mo ba?
Ha? Syempre, ah, uh, kuan na gud mga balig one fifty to one one fifty na siguro eh. Oh.
Nagdaligan man lagay.
Ay, one twenty na o balik eighty na pa siguro. So, mo to ato nga tuon ang, ang pinak usa sa pinakalami nga barbecue handre sa Quiot Greenbelt. Ay. Oh, basta Greenbelt, oh, basta sa Quiot. Watch mo niya. Okay? Ha?
Sakay ka day. Hello. Dol, nagdara mo ko nito kuan customer sa inyo dol. Ato na to apa.
Wala, wala man.
Nakadiri Granada to.
Oh.
Shout out.
<laughs> Shout out.
Dol, Tagargaw.
Taga. Ah, taga ko dai.
Tagargaw ni kay Kainap. Albert.
Albert, shout out na Albert.
Tama ganito taga dol.
Sorry. So, ari ta mamalit mga idol. So, wala man sa atong suki mga idol. Tara. So, mo na ang gigin ninyo mga idol. Kanang sa pinakalami nga barbecue handre sa Quiot, way lain. So, tanaw mami. Wala. Wala, wala. Ay, pasabol. Pag, mga idol, grabe. Mo ni magtimanis, ha? Tanawa sila. Mo na yung timanan kung ano mo sa Quiot, magbukuan, inasal. Tapos inasal dere. Ah, wala. Tagpila yung inasal.
two sixty na.
Oh, grabe sa uban tag three hundred. two sixty na dere. Ah, kaya aton na-scam tay ko atong usang adlaw di ay. <laughs> So, order sa ta mga idol. Nasa. So, dara ilang mga kwan mga idol, oh. Mo ni ang unod. Tag dose. Kini boss pila kay ni boss kato?
Ah, dose pa.
dose sad ang but butsi. Oh, butsi man siguro na.
Batikon?
Ha?
Batikon.
Ah, ba't ko dai? <laughs> Nya manok nga paa. Ay, paa naman kanang pako di ay.
Pako.
Pila ni boss?
Tag trese.
trese nya kining ilang panit kay tag otso. Unya kini
Tag Chorizo, tag otso gyud.
tag otso gapon sa so agrabe ah mo sulit kaayo diri ay nonsa.
Masa ra gyud.
Oh. Nya mo ni atong order mga idol kana oh, oh. Sakto na kun man ni kabuk, kaupat may kabuk ana, oh, upat sa kayo no. Daga na boss. Ah, uh, shout out ni boss oh. Ah, paiti na boss eh. So mo ni atong gikan no. C G S Lechon Manok. Ah, grabe naman ay. Napay D two Mobile. Oh. Eh, shout, shout out mo kay shout out.
Shout out kay Ronel Tikboy dia.
Ronel Techboy. Okay, good.
Kung sa Nadado Family, shout out.
Ay, shout out. <laughs> Ay.
Larry Nadado.
<laughs> So napod sila yung manok diri mga idol, tag two sixty mga idol eh. Asti kayo. Sa natas ako na Mayupay. Mayupay mga idol, Mayupay. Ayos kayo. Oh. Yes. At bang sa Don Lemon. Ay, bro, do, ah, sus gabi, shoutout ni idol oh. Ah, oh, kuan na to na kanang client na to niya, Odro, sus paksit kayo ay. Ang bagtak. Oh, na lagi. Naunsa. Dag dagan tag kuan dre. Kanang batos. <laughs> So mo to mga idol, murag hinihinay nag gimikos-mikos pa.
Gimikos-mikos pa mga idol.
Sugod.
Mikos na yan insan.
Asa sugod kini? Sugod na.
Ay, kuha na kayo.
Hmm. So shout out day oh, shout out day ni sa anak ni Boss Hapon. Mo ni pinaka-master sa kondre. Kung about Shout out ni Ah, Boss Kid.
Boss Kid. Boss Kid.
<laughs> Okay na pala.
Jason Dominguez.
I-pa-share, ipa-share akong kan video. No, shout out. So si boss kay mo naggadali man ni si boss ka nang <laughs> bantay bitaw dili, dili ka mo comment ha. <laughs> Ga, mga idol ay hapit na maluto mga idol ay naunsa mag action na mo og kabalaka mga idol ay. Kay mo gutom na mga kayo. Sa seven eleven. Damaso Tato. Damaso Tato i-check daw. So ato ipa-check atong account mga idol kay para makita gid ni boss ba niya.
Isa na kuan.
Damaso. Ay no, uh, katong Padre Damaso ba?
Ano sa ako search?
Pa, uh, Damaso, D A M A S O. D A M A A. Oh, pwede na na pero katong page na nako, Damaso Tato. S.
Hmm.
Sumpay Damaso space. Okay na. Um, kaya di man ako i-post akong mga video. Na oh, good.
Matik din na.
Matik. Salamat kayo. Eh, gamay po yun, sa kaman.
Hindi na yun.
Gamay pa kayo. Pas. <laughs>
Oh, panaman na tubor na.
Ah, uto po na yun sa kaman. So, tara mga idol, murag gi-action na ni Kwan, butang og Kwan kanang palami ba? Unsa unsa to? Unsa kay na boss? Ketchup og oh, paitera boss oy.
Ketchup
So syempre luto na kayo. Shout out po sa asa to galuto? Ah, wala na, wala na. Ay dai, kina po dayo.
Shout out ko sa akong mama.
<laughs>
Ay na pag-vlogger ma kay basig imoy vulgar ako mga eskrito niya ma.
Ay ay.
I love you ma.
<laughs> So mo to mga idol.
Sayaw, sayaw.
Oy, boss na ko. So
Sayaw, sayaw, sayaw. Dol.
idol, boss, man eh, Jimmy taon sa una. Na kaon dako na makikugtihan ron. Kini macho gyapon no.
Ano ka, Dol?
Ay, sige amping dol.
Siya
<laughs> Okay, boss, salamat kayo, boss. Og dala na ang atong og dala na atong kwan paluto ay worth pila gito? One
one
one one forty ra, one forty-nine? Oh, pagka barato ra kayo. Ay, na, sa, na boss, salamat kay boss ha.
Ng tiyan.
Salamat kayo.
Oy, salamat ninyo mga idol. Salamat, salamat, salamat. Boss. So, mo to mga idol og uh, balik taon na inigdata sa balay. Siyempre, mohapit pa tawag seven eleven siguro mohapit pa ta din na. Ah, sige. Siguro mohapit na para para palit og coke. Ming, nalagi ka na, Ming. Nalagi ka diha.
One eternity later.
What's up, dara mga idol? So, naputol atong video kanina. Kay nalubat ta, so muna ni among na-order kaniya mga idol. So, ready na sad gihapon ang kanon diha. So, kanon, na naibulad, nalubog naman nun eh. Na bulad. Bulad nga danggit. O, diba? Lami kay mga idol. So, mo to mga idol. Um, mga unta mga idol. Okay.